Ayan, malakas na naman pala ang ulan. Ito ang parkingan namin, oh. Ay, siya, ako'y hanga. Tapos mayroong waterfalls doon, oh. Bahay siya pero may waterfalls. Oh, di ba? Kahusay. Tapos dito sa amin baha. How come? Kumusta ang lahat? Sana'y okay lang. At nang sa ganon ay patuloy kayong mabuhay. Ayun. Oh, kahusay. How much more sa mga ibang lugar? Malamang bahang-baha na naman. Yun. Hindi ko alam saan ako dadaan. Mababasa yung paa ko. Oh. Tapos mamaya, lalakas pa yung ulan niya, mga alas 9. Alas 9 na ba ngayon? Problem this one, my friend. Too much water everywhere. Ayan. Ingat-ingat sa lahat ng mga nagbibiyahe pa na matitigas ang ulo. Sinabi nang wag nang lumabas. Ay, bakit ka pa lumabas? Tapos ngayon pag nabaha ka, sising alipin ka tuloy. Oy, ako'y hanga. Ito yung sasakyan namin. Oh, naiwanan naman bukas tong ilaw nitong sasakyan na to. O, di lubat ka ngayon, magdamag. Oh, ako'y hanga sa iyo. May pinapakuha laang ang kuha na iyaon, libraw. Ito na, nakuha ko na. Tapos, naambon-ambon pa siya, oh. Yan, diyan kami nakatira. Ito yung palibot ng aming lugar. Oh. There's a bird. There is a bird. Yun. So, kung ganito kabaha dito sa amin, mas lalo na sa ibang lugar, talagang hindi lang baha. Apaw-apaw, labis-labis. Umaapaw. Siya, ako'y hanga sa inyo. Enjoy watching. God bless everyone. Keep safe. Huwag nang aalis ng bahay para hindi magsisi sa bandang huli. Tama ako, mali? Tama ako dun. Kaso lang, ayaw nyo makinig eh. Ayan, oh, imagine mo dito, madilim na siya. O, ito, lalayas pa siya sa pupunta. Lunod ka ngayon pag ika'y nabaha. Di ba? May mga tubig pang nalabas.
Tigas ulo nito isa na to, umalis pa. Bye-bye.